Malulugi yung papatay sa akin ngayon dito!
Nasaksihan ko po lahat ang paggagawa po nila at talagang ninanakaw nila ang materyales. Tama si Senador Marcoleta, hanggang sa kamatayan ng lahi ko, dadanasin nila ito pag hindi natin sila susupilin. Dahil ako'y isang bahagi sa kanyang mga project at flood control na natibag.
Bakit? Kasi yung may bahay ng aming kapitan ay kababayan ni Martin Romualdez.
Ang mga paggawa nila ng mga project, hindi lang ang flood control project, pati ang mga road widening at mga building school at mga barangay building, barangay daycare. Nasaksihan ko po lahat ang paggagawa po nila at talagang ninanakaw nila ang materyales at simentong kinakabit sa bawat distrito, bawat lugar, bawat barangay, mga kababayan. Ako po ay narating ko ang trabaho kong ito mula sa pagka-helper hanggang sa posisyon ko maging isang foreman. Dahil nakakausap ko po ang aking mga project engineer at mga distritong congressman na tiyakan kong nasasabi ngayon, mga kababayan ko, na ninanakaw nila ang pondo. Dahil sa aming distrito ay meron akong nasaksiyan na ngayon ay isa siyang congressman at isa rin siyang nabanggit ng isang kontraktor ng pinagdidiinan nila. Itong kontraktor na to ay kilalang kilala po natin at tiyak at alam nyo kung sino ang iniipit nila. At isang congressman doon na binanggit nila at tiyak kilala ko, walang negosyo, walang hanap buhay, dumami ang lupa, lumaki ang mga bahay dahil sa mga project ipinagkaloob ni Martin Romualdez para manahimik at magnakaw sa kaban ng bayan, mga kabayan. Alam nyo, mga kabayan, kaya naniniwala ko sa sinasabi ng isang kontraktor na si Vizcaya ay may mga congressman na nagnanakaw sa ating mga project. Dahil etong congressman nito, hindi ko itatago sa inyo ang kanyang lugar, sa lugar sa bayan ng Laguna, sa distrito ng Laguna, ikaapat ng distrito ng Laguna. Ako po ay nagmula sa bayan ng Santa Cruz, Laguna.
Kaya ako po nasaksihan to, mga kababayan, dahil po ang hanap buhay ko nga po, ulitin ko, isang construction worker. Nagsimula akong gumawa ng barangay, daycare, school, at mga flood control at karsada. Ayakan nilang ginagawa ang pagnanakaw dahil ang ating mga gobyerno at mga munisipyo ay hindi nagsasagawa ng inspeksyon para malaman nila kung tama ba ang nakalagay sa bill of material at naka-schedule na dapat gamitin nila. Pero paulit-ulit po nila ginagawa hanggang ngayon, hanggang nga narating ko na ang pagka-foreman ko bilang construction worker. Kaya po ako lumapit at pumunta dito sa dakong ito dahil nakita ko po sa social media at tumakbo at sumakay kagad ako ng aking motor upang ihayag ang aking nalalaman at tuluyan ko ang pakikinig sa mga balita na nangyayari sa ating mundo. Lalong-lalo na sa ating bansa, mga kababayan, mga mahal kong kabataan, ganun rin po ang mga magulang. Alam ko, natitiyak ko, alam nyo ang nangyayari ang katotohanan at ginagawa ng Kongreso sa ating pera. At sinabi na rin po ng ating Vice President na si Sara, ang mahawak lang ng pera ng gobyerno, dalawang tao, mga kasama. Sinabi na ng pamilya Discaya, pero taasan nila tinatanggi. Taasan nila ayaw nilang imbestigahan. Taasan nila ayaw nilang tawagin o babaan ng sulat para itanong ang mga bagay-bagay bakit nangyayari sa ating mga Pilipino. Tama si Senador Marcoleta, kung ibibigay sa atin ang tulong, hindi dapat sa pamamagitan ng bigas, hindi sa pamamagitan ng tatlong dilata, kundi sa kuryente, para lahat ng mamamayan ay makinabang taasan at mawala ang pagkurap sa bawat Pilipinong mamamayan. Mga kasama, pasensya na kayo, nanggigigil ako sa galit dahil ang dadanas nito, hindi lang ako, hindi lang pamangkin ko, at hindi lang apo ko, hanggang sa kamatayan ng lahi ko. Dadanasin nila ito pag hindi natin sila susupilin, hindi natin sila babaguhin, dahil mismo sila ang sumisira na ayon sa batas. Ang nasusunod yung mga sariling interes nila, mga kabayan. Mga kababayan ko, saan man dako ng mundo o Pilipinas, alam ko may Pilipino. Nananawagan po kami sa inyo ng pagkakaisa kahit saan man dako ng mundo. Nawa, mga kababayan, Social media man o TV at may mga Facebook tayo. Magsalita na ang bawat isa. Mag-post kayo. Huwag kayong mag-comment. Sabihin nyo ang katotohanan. Huwag tayong manahimik, mga kababayan. Ang makikinabang nito, ang bawat Pilipino, bawat kabataan na sisibol pagkatapos ng panahon nito. Mga kababayan, etong kaprasong pananalita ko to, alam ko makakarating to sa aking lugar, sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Taasan ko sinasabi ang itong congressman na to at naniniwala ko sa paliwanag ng isang kontraktor na si Vizcaya ay talagang kurapto. Dahil ako'y isang bahagi sa kanya mga project at flood control na natibag sa bayan ng Laguna at mga tulay na gumuho sa bayan ng Laguna. At ako hindi ko mapapasinungalingan to. Pagkakataon ko na to para masabi ang katotohanan, ang nangyayaring sagwatan sa loob ng Kongreso sa pamamagitan na namumuno sa kanila at nagtuturo ng maling baluktot na batas sa pangansariling kapakanan nila, mga kababayan. Sana nawa, mga kababayan, dumating kayo, makipagkaisa kayo. Kung sino man malapit o malayo man kayo, mga kababayan, magsalita kayo. Huwag kayong manahimik dahil naaabala kayo. Ang makikinabang nito, mga kababayan, ang makikinabang talaga nito sa sinasagawa ng bawat Pilipino sa ngayon ay bawat Pilipino saan man dakong ng mundo, mga kababayan. Nawa, huwag kayong magsawa. Paalisin natin ang namumuno sa Kongreso na taasan na nanahimik at kumuha pa ng tagapagsalita dahil hindi niya na kaya ipaliwanag ang lahat na tinuturo sa kanya at binabati ko sa kanya.
Tama! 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 Tama!
Mga kababayan, bago man matapos ang pananalita ko to, bulay-bulayin nyo at manood kayo ng balita, saliksikin nyo, talaga totoo sa kanila nanggagaling at nagsisimula ang mga pagnanakaw. Dahil sila ang taas ang gumagawa ng mga budget, double padding sa bawat budget ng Pilipino. Mga kasama, maraming salamat sa kapraso kong pananalita at sana tumanim sa puso isipan nyo itong sinabi kong ito. At naway huwag kayong magsawa, magsalita at kumilos upang sa ating bansa itaguyod ang katwiran, itaguyod na ayon sa batas upang lahat ang Pilipino'y makinabang.
Tama!
Maraming salamat po.
Kumusta kayo dyan? Buhay pa ba kayo sa baha? O hindi pa kayo nalulunod?
Ayaw nila sumagot.
Nalulunod na ba daw kayo sa baha? Sagot!
Bago ko umpisahan ang aking mahabang talumpati, nagkataon lamang na hindi ko mahindian ang mga nandidito na mga organizer para ibaba ang mga buhaya sa Kongreso. Alam niyo ba kung bakit? Hindi ako representante ng kababaihan. Ako ay representante ng mga senior citizen.
Hindi halata!
Talagang hindi halata.
Mukhang mukhang 16 lang.
Diba? Dahil may kasabihan sa mga senior citizen, age is just a number. Kaya ako, nandito ako ngayon bilang 70 years old ako.
Performance is the best.
Lugi na yung papatay sa akin.
Ayan po, may mga paparating po tayo, Kapitana.
Lugi. Okay ba?
Welcome po sa inyo.
Malulugi yung papatay sa akin ngayon dito! Dahil overstaying na ako! 70 years na ako ngayon!
Woo!
Oh! Ito ang sasabihin ko sa inyo kung bakit ako nandito ngayon. Dapat ako ay namamahinga na lamang. Di ba?
Tama!
Dahil binigyan ako ng Panginoon ng magandang buhay.
Tama!
Alam niyo ba kung bakit?
Bakit?
Alam niyo ba kung bakit?
Bakit?
Ngayon ko isasalaysay sa inyo kung paano itinayo ang Batasang Pambansa.
Ano yon?
Nung itinayo yan ay nandito na kami. Nung nagkaroon ng EDSA Revolution, nandito na kami. Hanggang sa marami pang 1987 at marami pang iba, nandito na kami. Kaya lang, sa dami ng umupo na mga Speaker of the House of Representative ang ating Batasang Pambansa. At hindi nyo na itatanong, ang inyong lingkod ay dito lamang nakatira.
Ano yon?
Diyan lang kami oh, sa tabi ng Batasang Pambansa. Diyan sa tabi ng DSWD, sa ilang-ilang street, kami ay mga squatter. Simulat sapul na tinayo ang Batasang Pambansa na yan. Hanggang ngayon, squatter pa rin kami. Kaya yun ang pinaglalaban namin. Okay ba kayo?
Okay!
Kaya dito ko nasaksihan Marami nang lumipas na mga presidente. Magmula nung 1 piso at 50 sentimos ang galunggong. Magbabago na daw! For almost 37 years. Wala pang nagbago. Nagbago nga! Hindi sa ikabubuti ng mga Pilipino!
Tama!
Kundi sa ikababagsak ng mga Pilipino!
Tama!
Kaya kayo, tayong lahat, magmula Luzon, Visayas, and Mindanao, magkaisa tayo ngayon!
Tama!
Huwag na nating intayin pa ang susunod na henerasyon. Kasi yun lamang, yung panahon natin ngayon, yung panahon natin na ibagsak natin, pababain natin yung congressman, hindi congressman ng mga tao.
Tama!
Hindi siya Speaker of the House of Representatives.
Tama!
Pwede natin palitan ang pangalan niya.
Ano?
Ano?
Ang pangalan niya ay Speaker of the Crocodile! Okay ba kayo doon?
Speaker of the Crocodile!
Kasi ang mga miyembro niya ay puro congressman. Puro crocodile. Okay ba yon? Ito na!
Okay!
Ipagpapatuloy ko pa. Medyo ginaganahan ako eh. Ang isa pang dahilan kung bakit nandito ako ngayon, akala ko ang baha sa probinsya lamang. Akala ko ang korupsyon ng mga flood control ay sa mga regions, mga cities, mga barangay sa iba't ibang probinsya. Hindi pala!
Saan pala?
Meron din kami dito tabi ng Batasan. Yung ipinatayo ko na tulay noong 2002, 23 years na namin ginagamit. Anong nangyari? Donasyon yun ng taga-ibang bansa. Hindi ko na dapat banggitin. Pero ngayon, dahil sa pamumuno ng ating Congressman of the Crocodile, giniba nila ang aming tulay.
Bakit?
Barangay Payatas. At, imbes na ilagay nila ay repair, hindi. Construction of concrete bridge. Connecting Payatas A and Payatas B. At alam ba niyo kung magkano pondo?
Magkano?
77 million!
Woo!
Nandito ako ngayon para iparating sa mga media, Sa lahat ng mga vlogger na isama yung maanumalyang proyekto ng tulay sa Barangay Payatas sa iniimbestigahan ngayon sa Public Works and Highways. Pag naisama yan, isa pa lang yan. At ang laban natin lahat ay hindi na dapat maulit pa. Pero, hindi lang kami. Tayo, dapat tayong lahat, we must count ourselves. Dapat makasama tayo sa pagbabago ng bansa natin. Kaya ako nandito ngayon, hindi para sa aking sarili. Kaya ako nandito ngayon para may maiwanan akong legacy sa susunod pa ng salinlahi ng bansang Pilipinas, ng mga Pilipino, para sa mga kabataan ng ating bayan.
Mabuhay ang Pilipinas!
Kaya tayo, kung may kasabihan, merong simula at may katapusan. Okay? Kaya kung sinimulan nila yung kanilang korupsyon, hindi na lang, tama naman yun eh. Yung corruption ngayon, hindi na lang maliit eh. Hindi na lang thousand, hindi na lang milyon, hindi, kundi bilyon-bilyong piso na. Napanood ko sa TV kahapon, yung isang kwarto, punong-puno! Punong-puno ng mga 1,000 piso! Kasi laki ng ano, ng punong-puno yung isang kwarto. Imagine, ngayon lang nangyari yun. Ngayon lang nangyari na kung saan, ang dami ng mahihirap na mga Pilipino. Yung mga mahirap, mas lalo pang naghirap. Kayo, anong gagawin natin, mga Pilipino? We will spend our time. Yung panahon natin na nalalabi, spend natin para mabago ang pamunuan ng ating bansa. Ang inyo pong lingkod, pagsasalita ko kadang mamayang gabi, kaya lang, hindi naman siguro pwede yon, di ba? Kaya ako po ay supportive, ako po ay sumusuporta sa anumang layunin, sa magandang layunin, para sa patunay na pagbabago. Lagi sinasabi yan ng mga politiko, pagbabago, tunay ba yung pagbabago? Kailangan yung tunay na pagbabago. May kasabihan. Ano yung kasabihan? Ang tunay na pagbabago ay mag-uumpisa sa ating sarili. Paano natin maisasagawa yan? Kaya na, paano natin maisagawa yon? Pag dumating ang eleksyon, tayo ay pipili ng tamang tao na maglilingkod sa atin. Kaya kailangan baguhin na natin ang ating mga pag-uugali pagdating ng eleksyon. Katulad ngayon, noong isang araw, meron kaming General Assembly doon sa Barangay Payatas na mga senior citizen. Anong sinabi ng aming barangay captain doon? Ang sabi ng barangay captain namin na si Rascal, Kapitan Rascal, ang sabi niya, huwag kayong pupunta doon sa rally kasi dumating yung libo-libong kilo ng bigas. Ando po, namigay sila nung isang araw sa kanong kahapon.
Kaya pala. Grabe.
Libo-libong sako ng bigas ang ipinamigay na bigas dito sa within the, nakapaligid, ano ba, nakapalibot sa Batasang Pambansa na binubuo ng Barangay Payatas, Commonwealth, Holy Spirit, Batasan Hills, and Silangan. Especially Barangay Payatas! Bakit? Kasi yung may bahay ng aming kapitan ay kababayan ni Martin Romualdez. Taga Leyte siya. Kaya after election, nagpunta yung buong grupo niya doon sa Leyte para kumubra ng kanilang, ano yung kinubra nila? Siyempre, yung corresponding na katumbas na bayad o pondo na ibinigay ng Tingog Party List. Okay ba yon? So, marami pa kayong malalaman. Ay lang, medyo mag-stop na muna ako dahil, pero sana, na-encourage ko kayong lahat. Sana, yung mga makakapakinig at makakapanood ng ating social media mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalong-lalo na yung mga nandun sa kanayunan dahil lingid sa inyong kaalaman. Ako rin ang Pangulo ng Integrated Product Marketers Association of the Philippines na kung saan yung mga mangangalakal, yung mga nagtitinda, wala silang representative dyan sa Kongreso na kung saan noong ipinatupad yung party list, wala naman tunay na nagre-represent sa mga mahihirap na katulad natin. Yun lang po. Maraming salamat. Patnubayan tayo ng buong Maykapal na maibigay sa atin yung ating minimithi.